May binanggit si uh, Senator Lacson sa isang panayam. Sinasabi niya, eh, higit one hundred billion pesos daw ang insertion ng mga senador dito sa twenty twenty-five national budget. At halos lahat daw ng mga senador uh, nakabilang sa nineteenth Congress ay merong insertions dito. Okay? Of course, meron siyang qualifier. Iba dyan for, rate, uh, for later release, yung F L R. Okay? Ang pagkakaintindi ko nga yung kanyang yung ganyang kataga na for later release, eh parang ano yan, eh, euphemism na manigas ka, hindi ko i-release yan. <laughs> Yun lang naman ang understanding ko. Okay, pag-usapan natin to, Senator, no? Kasi medyo nakababahala ito, lalo't uh, lumalawak na lumalawak, predictably, itong investigasyon. Pero kung ganito karami ang mga senador na may insertions, anong klaseng investigasyon, accountability maaasahan natin dito? Kung sila-sila, hindi natin sinasabing binulsa nila lahat yan, no?
Hmm.
Siguro ilan lang sa kanila, pero paano kung ito nga yung realidad?
Well, una, linawin lang natin, no, na since yung power of the purse ay nasa Kongreso, talaga namang uh, nag-i-insert ang mga kongresista at saka senador doon sa uh, National Expenditure Program. Ano yung N E P naman, hindi naman perpekto yan eh. Ang gumawa ng N E P ay yung executive. Apparently, upon consultations daw with uh, L G Us, uh, et cetera, uh, cabinet secretaries, et cetera, et cetera. So basically, ang gumawa ng N E P ay yung mga cabinet secretary na allegedly may consultation sa mga L G Us. Pero maraming L G Us sinasabi, <laughs> hindi naman daw sila nako-consult. Pero that's a different story.
Hmm.
No? So, uh, katulad nga ng sinabi ni Senator Sotto uh, a month ago, or a month ago, or two months ago, eh mismo itong si Usec Cabral, eh humihingi sa kanya ng five hundred million na insertions nung ginagawa pa lang yung N E P. No?
Hmm.
Ilan pa kaya yung hiningian nung uh, D P W H ng insertions nung ginagawa pa lang yung N E P. So inulit lang natin, insertions ay nangyayari din habang ginagawa yung N E P. At uh, nag-testify dyan si Senator Sotto. No?
Sir, singit lang ako ng konti. Ah. Uh, lagay tayo ng definition of terms, no?
Mm.
Hindi ko kasi uh, alam kung anong insertions, kung anong definition na ginamit ni Senator Ping dito sa insertion. Pero kasi I understand, pag sinasabi nila insertion, ito yung lampas na ron sa institutional amendments.
Mm.
Ito yung mga pumasok na sa BICAM, supposedly, or sa small committee. Yun ang pagkakaintindi ko.
Yes, yes.
Hmm.
So, So iba 'yon, no? Iba 'yon yung uh, dumaan na sa BICAM, natapos na yung BICAM, tapos may hinabol pa. Yun yung sinasabing small committee.
Oo. Yung mga pahabol.
Pero pero theoretically, pag sinabing insertions, yun yung mga pinapasok o ina-amend ng uh, ng House at saka ng uh, Kongreso doon sa N E P.
Oo.
No? So yun yung una. Uh, uh, ikalawa, hindi naman uh, ang sabi ni Senator Ping Lacson today ay uh, uh, maliban sa dalawang senador, lahat ng senador ay nagpasok ng insertions doon sa pagkatapos ng BICAM.
Mm.
Ay during during or after ng BICAM, no? So binanggit niya uh, yung uh, isa doon sa mga senador na uh, ayon sa kanyang research ay walang ipinasok na insertion during the BICAM. At yung senador na yon ay bumoto against the BICAM. No, bumoto against.
Mm.
Para lang malinaw.
Dalawa lang 'yun, ah. Dalawa lang 'yun, 'di ba?
Yes, yes. No, kaya yun.
Si Risa tsaka si Koko.
Oo, oo. Hindi ko alam yung kay Koko. Ang binanggit lang niya kasi kanina si Risa. So posible pati si Koko, no?
Si Risa, pero hmm.
Posible pati si Koko.
Mm.
So yun yung kanyang uh, paliwanag kanina na uh, lahat ng senador maliban sa dalawa yung nagpasok ng insertions worth one hundred billion, no?
Mm.
one hundred billion. Uh, ngayon, uh, dahil dito sa mga testimony ng mga uh, U S E C ng D P W H, mga contractors, mga district engineers, et cetera, eh lumalabas, karamihan dito sa insertions na ito, eh merong level ng anomaly. No? Sinasabi kong level dahil yung iba mas malaki, yung iba mas maliit. Pero ang sinasabi nung uh, halimbawa ni uh, District Engineer Brice ay uh, lahat, no? Lahat ng alam niya ng mga ganitong proyekto na pinanggalingan ay insertions ay uh, below quality, if not ghost. No? Yun yung sinabi niya, lahat, walang exception.
Oo.
No? Walang exception. At binanggit niya yung uh, yung mga yung, yung mga senador na um, may involvement dito, at least tatlo. Yung yung sabi niya originally anim, <laughs> pero mukhang binabackpedal niya yung additional na tatlo. Pero ang, ang punto ay itong mga insertions na ito ay usually linked with uh, anomalous transactions and below quality uh, uh, projects, lalo na kung flood control, no? Kaya nandun tayo ngayon, nandun tayo ngayon. Kaya uh, <laughs> hindi ko alam kung hanggang saan dadalhin ni Senator Ping Lacson ito. <laughs> Baka makaaway niya pati yung mga kasama niya sa majority. Baka bukas hindi na sila majority. <laughs>
<laughs>